You know, kamusta mga kalapatid, mga kapatid, mga kaburukoto? So ngayon is mag-ano tayo ngayon? Habol tayo ng shipping ngayon. Bali, ang oras is nasa 3:15 na. So ang close naman ng shipping namin dito ng post office namin is 4:30. So sakto lang yan. Dahil kanina may ginagawa tayo, gumagawa tayo ng ating, papakita ko sa inyo, yung ating magiging quarantine area. Tapos yung ano natin, yung main loft natin para sa one loft race natin is okay na siya. May tatakpan na lang tayong isang butas doon, then all goods na. Meron tayong sliding door. So mamaya papakita ko sa inyo. So ngayon is tara, let's go, at kukunin ko na kung sino yung ating ipapadala. So tara, let's go. Hintayin nyo na ako dyan dahil mabilis lang to. Kilala ko naman yung mga ibon na to. Alright, so nasan ka na ngayon? Yun, nakita ko kaagad yung isa. Okay. Okay. Ito si 275. Yan. 275. Alright. So, sana maglabas sa kanya ng ano to, ng magandang Warriors. Isa to sa mga ano natin na mga nagmamani winner natin bloodline. So, siya, nagana na siya, naglulugo na siya. Ayun oh, nasa ano na siya, nasa leeg na. So, ang edad nito is nasa ano, ano ba ngayon? February 12, 2 months old na siya. 2 months old. Grabe, ang bilis. Kasi ano to, hatch to ng ano, ng December 9. So, January 9, 1 year. Yeah, 1 years old. Tapos, 1 years, 1 month old. February, yeah, wala. <laughs> January 9, 1 month old. Tapos, February 9, 2. So, ano ngayon, February 12. So, yun nga. Bali, isa to sa mga ano natin na panlaro sana ng one loft race pero na una tayo ng 1 week. Kami na napaaga tayo ng 1 week. So, ayun na, kukunin ko. Ito nga pala si 275. So, si 276, nabili na rin. Ito yung nestmate niya. Ayan. Okay, so tara, let's go. Baka ano pa to? Maabutan pa tayo ng close. Yun. So, yung isa naman kukunin natin si 277. So, yun lang. Tayo na wala na.
Yun. Ang lupit ko talaga. <laughs> Kabisadong kabisado mga ibon ni Brown G. Okay. So ito si 277, si 276 is wala na rin. Yan, nestmate nito wala na rin. Yan. Ano na rin, nasa leg na rin siya. You know? 277. Malaking ibon. So, kung di ako nagkakamali, anak to ni ano, ni 07 tsaka ni Sablon natin. Yung full sibling ni ano, ni Deadshot na ano, tag dito, nag 2 times money winner sa Martinez Classic. Okay, okay. Ito siya. Tapos sibling niya sa tatay, yung nag 4th overall tsaka 4th place sa Blue Angel Classic naman 2020. You know. So ano rin, good luck. Sana magbigay ng ano, magbigay ng karangalan to sa ating kaburo ko to na si Kuya Julius. You know. From ano, New Jersey. Okay, okay. I-ano ko na to. Babalik ako, bali ibabox ko lang din, babalik ako at may mga ipapakita ko sa inyo. Tara, so yun na nga, bali binigay ko na kay ama. Siya na maghuhulog dahil sabi ko tatapusin ko to. So ito yung ginagawa natin, dalawang section yan. First tsaka second. Tapos ang gagawin ko, hatiin ko yan ng tatlo siguro. 1, 2, 3. 1, 2, 3. So depende kung 1, 2, 3 tapos dalawa lang dito. So depende, pero titingnan natin. And then ito kasi yung tinatapos ko ngayon. Bali meron na siya rito ano, meron na siyang screen palibot, baba taas, yan. Tapos ito lalagyan ko to ng ano, ng saluhan ng tae niya para makita natin yung mga drop ng mga darating. Siyempre pinaka-importante sa atin yung ano, yung kailangan solid. So kung medyo basa, titingnan natin, bibigyan natin sila ng 4 in 1 para maano natin sila, ma-cleansing na natin yung mga ibon. So bali 2 weeks sila mag-stay rito or depende kung maganda na yung drop ng mga ibon bago natin sila ilagay doon sa ating magiging main loop. Yan. So sa mga nagtatanong, ilan ba yung kasya rito sa loop natin? So ito is ang plano ko kasi kapag ka nakita ko na mapupuno na to, tsaka ako irerekta yung ano rito. Tag dito yung sinasabi ko ang plano natin na ito nakaabang na yan pag ganun. Dito, yan. Pag ganun, mahaba yan mga tol. So ngayon kasi syempre kinakapa ko pa yung ano, kung marami pa tayo magsisend or saktuan lang. So kasi mahirap naman kung gagawin ko na tapos biglang saktuan lang yung mag-send. So ano tayo, tag dito, talo tayo sa budget natin kagad. Okay, so ito yung ano natin.
Nagawa na to ni Ama. Napakita ko na to sa mga vlog natin do sa Facebook page natin. Yan. Tapos yung trapdoor natin na may mga nagsasuggest, 4, 5 na kung dito daw mas maganda raw dito ilagay yung fencing. Kasi ang plano ko sana dito sana para pagka nakapasok ng ibon, at least di na sila lalabas. Pero ang inaano naman ng iba is kapag ka nag-clock daw yung ibon, amin na pagka nakapasok na doon, hihintayin pa daw mag-clock or baka daw tumambay rito sa loob nito. So pinag-iisipan ko talaga kung ano ba talaga yung pinaka best way na magandang gawin dito sa ating fencing. So dalawa yan, meron pa tayo isa ilalagay. So yan muna. Plano lang, tingnan natin, oh. Sa mga kaburukuto natin dyan, comment kayo sa baba kung mas maganda rito na. Yan, tingnan nyo. So inaayos ko pa dito para solid yung ating yan. Nalagay na nga rin pala yan ng harang. Yan. May harang na rin siya. Doon wala pa kasi meron pa akong isang ano, tawag dito, kakayod pa tayo rito ng isa. Kasi doon hindi ko pa maabot-abot. Pero kakayurin natin yan. Isa pang kayuran. And then all goods na. And then ito, nagawa na rin nga pala yan natin, yung sliding door. Yan, dalawa yan. Paano ba ipapakita? So set up ko lang. So tara, let's go. So, ito yan. Yan. Dalawa yung nahihila. <laughs> Pero kasi nakalak to dito. Pero tatanggalin natin yan. So ito yung para sa isang door na to. Yan, ganyan siya. So kung i-open mo siya, ito muna ilalabas. So kung kabila naman, kasi ano siya ito. Yan. So ito naman. Di ba? <laughs> Alright. So ayun yung ano, tag dito, sliding door natin. Kasi kaya ko to ginawang dalawang pinto para yung first ano natin, first batch dito muna. And then doon muna tayo magpo-focus. Ayoko muna maghalo-halo yung mga first, second batch. Tapos pakakawalan natin, di ba? So mas magandang focus tayo sa first batch. Tapos pagka okay na sila, lumilipat na sila ng 2 weeks. Yung second batch naman, tapos kapag ka all good na sila, doon natin sila isasabay-sabay. So isa yun sa mga ano, tawag dito, napag-aralan natin na, nung first season natin, marami tayong ano, tawag dito, error na dapat itama itong season na to. Okay, so ito yung ano natin, sliding door, yan, dalawa yan.
Okay. And then, pagka nakaano na yan, yung plano ko yung aviary natin kung saan sila maliligo, doon talaga pag ganun, pag ganun. So magkakaroon tayo ng aviary doon. Pero ngayon, ito muna, kasi ang mga ginamit kong material dito is mga napaglumaan natin, yung mga kahit sa pintura. Ito, galing to kay Bruce. Doon sa nag-quit na ano, na fancier. Grabe, napaka-solid ng ano niya, ng pag-quit niya dahil nanalo siya ng almost $100,000. Kumbaga, nag first place siya sa Sooner, tapos sa iba pang mga ano, iba pang one low price nakaparte siya. So napakaganda ng ano niya. Pag-alis niya sa ano, sa pag-iibon. Sabi niya babalik daw siya in the future. Pero ngayon gusto daw niya munang ano, mag-enjoy kumbaga. Sabi nga niya is hindi raw siya basta-basta makaalis. So kasi siya lang daw mag-isa tsaka nagkakaedad na. So ayun na nga, ito yung ano natin, sliding door. So ito yung sinasabi ko sa inyo nga isasarado na lang natin. Yan, ito. Bali naka-ready na. Ito na yung pangsasarado natin yan, ayun oh. And then all goods na. Tapos ito, pinaplano ko kasi itong gawin pintuan. Yan. Dito tayo magpipinto. Yan sa ano na yan, tawag dito sa area na yan. Tapos ito, isasarado ko na to. Yan. Sasarado ko na. Bali ang mangyayari dito is para magiging office natin kasi dito ko balak ilagay yung ating tawag dito, ating laptop, ating fencing, mga kagamitan natin para sa ibon. And then isasarado ko na rin to kasi hindi pa pwedeng nandito yung laptop sabi bukas to, di ba? So ito sasarado natin yan. Kumbaga magiging ano talaga siya, close, tapos magkakaroon siya ng maleta pintuan dito. Maliit lang naman. Kumbaga mula rito siguro, yan, pag ganito. Kumbaga parang space lang natin. Ito, tatakpan ko rin to para ano, magkaroon lang tayo ng sarili nating ano, area rito. Hindi man siya ganun kalaki pero ang pinakamaganda is meron tayong sariling ano, computer. Kumbaga nandito na kasi ang ginagawa ko nung last time nandito. Medyo masikip, nasisikipan ako kasi pinapalabas ko pa yung mga ibon dyan para lang pumunta ron, di ba? Kung naalala nyo, meron tayo dyan ano, kaya may butas yan. Ano yan eh, rekta yan, palabas. Papunta doon sa ano natin, sa aviary natin nung nandito pa. So, pinag-ano ko talaga to, pinagandaan ko talaga tong season na to. Kumbaga, nilawakan ko yung ano natin, yung ating landing board. So ito, meron ditong kapos lang pero may ilalagay ako dyan. Yan, may ilalagay tayo dyan para hindi naman siya ano. At saka ginawa ko dyan is pababa. Hindi siya masyadong halata pero pababa yan. Kumbaga, kasi doon may iniinom silang tubig doon, di ba? So tinakpan ko na yan. And then ngayon, wala na silang mainuman tubig dyan. May make sure ko na tuyo yan kahit madaling araw na mabasa-basa, maipon yung tubig. Ang gagawin ko is may make sure kung wala talagang matitirang tubig. And then ito, yan ang sinasabi. Like, ito nga, yung fencing nandyan na. So parang Pinag-iisipan ko kung diyan ko talaga ilalagay or dun sa loob. Yun yung ano, yung gumugulo sa isipan ko. Pero syempre, medyo meron pa tayong ilang weeks bago ano, tag dito, ma-final yan. Ang importante ay ginagawa na natin yung ating mga dapat gawin. Yan. Meron na tayong ano, tag dito, magiging quarantine area. And then, ito na yung mga ipapakita ko sa inyo. Tara, let's go. Okay, so ito na yung mga YBs natin. I mean, hindi na sila YBs pa rin kasi young bird, 2 months old. Yan, 60 days old. Alright, ayun o. 60 days lang yan. Yan, ang ganda na ito. Pero I think ito yung dugong maharlika ko. Ano, no, dugong bughaw. Pag dugong bughaw, ibig sabihin na purong dugong bughaw lang siya. Pag dugong maharlika na tinawag ko, ibig sabihin, nandun na yung dugo ng maharlika. Kaya naging dugong maharlika. So, nagkaroon kasi ako ng problema sa ano, sa maharlika dahil ayaw nilang mag ano, ayaw nilang bumuhay ng kanilang YB. So, ginawa ko, pinaghiwalay ko muna din. Kasi ang ginawa ko sa kanila, kada itlog pinapasa ko. So, ngayon pinaghiwalay ko. Then, tignan natin kung bubuhay sila. Okay. So, ito yung mga ano natin. May mga, oh, <laughs> nalaglag. Oh. 2024, ito na 2024. Lilipad natin yan dito. Ayan. Paliliparin lang natin. Ito, ganda na ito. Yun, ganda ng blue bar na yun. Alright, so tingnan nyo sila. Ang gagara ng mga muka. Yan. Ito, anak to ni ano, ni Deadshot. Ano siya? Two times money winner sa ano, sa Martinez Classic. Yan. Kaya kung ako sa inyo, awitan nyo na yan. May mga ititira ako dyan na pang ano ko, personal ano ko, tawag dito, stock bird. Yan. Mga stock bird ko yan. Tapos ito. Ito naman, yung yellow, nabugok yung itlog. So, ginawa ko may 3 days old na young bird. Nilagay ko dyan yung isa, tinignan ko kung susubuan, sinubuan, tsaka ako binaba yung kapatid ng sinubuan. So, bali, dito siya galing kay Katris natin. Yan. So, good luck dito sa ating Katris. Okay, so ito naman yung ating 2 times money winner. Yan. Ng ano, hindi siya money winner, 2 times ano siya, 6 place. Yan. So, may young bird na rin. So, mga ililipad natin yan. Okay. So, yun na nga mga kaburo ko to. Yan. Yan lang ang ano natin. Ito, Peach Classic. Yan. Pang Peach Classic yan. Ready to go. Okay. Dalawa yan eh. Meron pa rito isang team. Ah, yun. Nasa ano. Nasa tag dito. Nandun. Ayun. Okay. So, yun na nga mga kaburo ko to. Bali, maraming maraming salamat sa lahat ng mga patuloy na sumusuporta sa Kampo Capistrano. Hanggang sa muli, ako nga po pala ulit si Brown G. At welcome sa akin channel. Sa mga may gusto, PM lang kayo. Let's go!